Guys!
Guys.
Guys! Ang dami huli ah. Oh, may susi.
Mga idol, shout out.
Tinaktak na po.
Nandito na po kami sa punduhan.
Yan ang huli niya.
Oh, yan oh. Ay, ari lang po ang nahuli ko, mga idol. Oh. Kaya anong inabot na po kami ng lakas, mga idol. Yan, mga idol.
Pero,
Ako.
ay, nag-aawang tuloy dito.
Parang ay, hindi.
May green. Ah! Yan pala yun.
Pinamano. Kabao.
Yabaw, laki.
Eh, ano ba?
Laki ano?
Yan yung maramihin. Tingni, walang lawi.
Buenas. Hindi naman ka, ano, hindi naman ka, anuhan, kalaliman.
Hindi pala.
Tingnan natin yan. Anong huli mo?
Ari, abaw.
Ariyabaw pa rin. Ah, nga ni, laki na naman.
Laki na naman. Ay, napilig-pilig.
Oo nga ni.
Ah, si Bara ng ko ah.
Si Bara ng Ariyabaw ngayon, oh.
Ganda, oh.
Ganda.
Si Bara Aribaw.
Hipon siya, oh.
Hipon ang sinibad.
Ganito yung
Sa ating fish fillet.
Fish fillet. <laughs>
<laughs> Sibad sa fish fillet natin yan.
magagandang size, ano?
Oo. Fish fillet.
Magagandang size na na.
Fish fillet. Kilaw tayo. <laughs> Kinilaw. Sariwa siya oh. Pula pa ang laman.
Sabihin, maganda ang size na na. Isda.
Ibig sabihin, si Bara na ngayon dyan.
Wala.
Yan guys, huli.
Huli ka?
Nakahuli din.
Mamaya.
<laughs> Buhay na manok ko pala ang tanghali na.
Mamaya, may pahulad ako. Yun. Ay, bumalik.
Ayan guys. Sibad tayo. Ano kaya ito Kuya Baw? Yan na, yan na. Uy, yan. Sabi ko na, kailangan dalawang biwas.
Ay, dalawa!
<laughs>
<laughs> Dalawa.
Dinalwa naman.
<laughs> Dinalwa naman niya. <laughs>
Ay, dalawang biwas.
Eh.
Yun. Buhay na mano natin, dalawa agad.
Oo.
Yun, pang-ulam. Na.
Ano yan?
Naidid raw guys, naidid na naman.
Naid-id, naid-id.
Ayun na, hindi.
Sige nga, ano yan?
Ay, ko yata yan.
Baka pakoy naman yung naid-id na yan.
Hindi, ay, kanuping.
Ay, laki!
Ay, laki naman. <laughs> Ay, nani naman.
<laughs> Laki!
Eh, kaya
<laughs> Ay, kaya pala naman, ay laki namang panuping niyan.
pala naidid yan. Ay, laki naman pala niyan.
Oo.
Aba!
Labi ang daliri ko eh.
Mamaw, ano?
Oo. Laki ah.
Nasaan daw nga ni?
<laughs> Laki.
<laughs> Nasaan daw nga ni?
Lampas talaga sa iyong kamay.
Basta kami malaki-laki, kaya pala naidid.
Laki ah.
Sabi ko sa iyo eh.
Ako'y guys, <laughs> nag-uugtol. Eh, ano na ito? Ay, oh. Yan! <laughs> Ay, nag-ahapin din yan siya guys.
Teka, parang may nangyayari ba din sa akin?
<laughs>
<laughs> May nangyayari din sa akin.
Dali-dali ko na ito.
Oh, may nangyayari talaga din sa akin.
May huli siya. May huli siya guys. Camera.
Parang merong huli ako talaga.
Oo.
Ano yan?
Oo. Ako'y.
Ay, pakoy, ang laki. Ay, talaga ba yung ako'y may huli?
Ala! May huli siya.
<laughs> Teka, teka, teka. Ay, <laughs> ako talaga yung parang may huli. Tingnan natin kung may huli. <laughs>
Oo ah. <laughs>
Baka ito'y bato na naman.
Ayan na, meron oh. Ayan, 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 ayan.
Nasaan? Nasaan? Ay, ay.
Yehey!
Yay!
Taas mo, Arya ba? Yan, Sunshine guys.
<laughs> Nakahuli ako.
Nakahuli na naman si Sunshine. Oh.
<laughs>
Nadali ba?
Ay, lumod.
Ay, ako nagabata. Patanggal na daw.
Patayan na yung video mo.
Ari may huli.
<laughs> Ikaw.
Ay, may video pa yun ah. Ay, may video pa yun.
Ah, baga may huli yan. O, hala, sige.
Oh.
Kaya ko kaya aring alisin.
Alis ha, sige pag-arali.
<laughs>
Hipuan, ano ha, dakma.
Ako'y natatakot.
Okay.
Oh, ayan oh, laki oh, huli oh.
Oh. Oh.
Oh, malaki.
Oh. Oh. Oh, okay na.
Dapat daw po yung malaki-laki pa ang huli ni Papa Willie at kan nang nauunat ang kanyang kulot na biwas. <laughs> Ay, biwas bagang na hapin.
Ay, gigi ang paghapin. Nagiging paghapin ngayon na.
Nylon.
Sibat-sibat ano?
Wow! Kiragana naman ang huli ni Papa Willie.
Nagit na, sibat-sibat niya eh.
Ako hindi makalapit diyan at kwan. Baka rin aking hapin ay magulo. <laughs>
Guys, dito lang tayo. Ano kaya ito? Ay, sumunod. Ay, malaki-laki.
Sumunod, ano yan?
Ay, oh!
Ah, laki honey.
<laughs> Laki! Aba, kala ko'y banahon.
<laughs> Oo.
Eh, malaki yung sibad.
Makisig yan.
Makisig ano?
Aray ko.
Malaki siya eh.
Medyo napasungingi pa, oh.
Mm.
Ay, nalunok niya yung biwas ko. <laughs> Ay, malaki.
Lulok.
Naku yata ito guys. <laughs> Nag-augtol.
Oh, ay pakoy bagay ganyan.
Ay makisig mati.
Ah.
Ayo.
Yan na.
Makisig.
Yan na yan.
I know. I know. Ay, ay, nga ni. Ayo.
Ay, laki niyan.
<laughs> Lalaki na naman.
Oh.
<laughs>
Ay, laki. Parang ganyan din kalaki yung kanina.
May aihawin na naman ako.
Parang ganyan din yung kalaki yung kaninang huli mo, ano?
Oo. Ihawin na naman ako.
Maganda yung hangin, ha?
Eh.
Eric. Dulas. Ay, baka makagat ako. Talim ang ngipin niya. Eh, hindi matanggal. Yun. <laughs> Laki. Ako'y na naman.
Nasa ibabaw na pala yan.
Guys, hindi na aktuhan.
Naaktuhan. <laughs> Eh.
Hindi na aktuhan.
Hindi pa napanin. Hindi pa napanin.
Yan na guys, kita mauwi na. Gabi na, tsaka nalakas na rin yung habagat. Pakita na lang natin mamaya yung ating mga nahuli. Sa tabi. Eh, doon na mag-intindi na ating mga huli. Nalakas na.
Ah, mga idol, oh. Dapat na, napabas ko na. Ayan na. Ayan ang buya, mga idol. Lapit na ang buya. Mga idol. Buya. Tingnan pa, mga idol.
Bumalagbag na idol.
Ayan na, mga idol.
Guys, sa Pasko! Lalaki alon! Nabot na tayo ng alon. Malagbag tayo. Malagbag yung bangka sa alon. Guys. Salubong ng agos palabas.
Aliktik ang alon.
Oh, yun, oh. Ba't kaya may ganon? Anong ibig sabihin nun?
Yan oh, lalaki ng gulong.
Maliit pa nga eh. Punong-puno tayo noon ah.
Yan, ang karaniwan guys na nararanasan natin dito pagka tayo napasok at saka malakas. Yan.
Ay, may agos kasi oh.
Malakas ang salubong ng agos at saka alon, yun ang nangyayari. Maraming nalubog dyan. Yan, nakakatakot.
Laway.
Guys!
Guys.
Guys, ayan, daming huli ah. Uy, may susi. Yan.
Oh, ayun mga idol.
Guys, ang huli natin.
Ang huli ni Papa Willie oh. Sige, pakita mo na kay Dilma.
Yung susi yun nakasali ho.
Mga idol, nandito na po. Andito na po, dumating na po kami sa ano, ponduhan, oh, mga idol.
<laughs> Nakarating din.
Nakarating na po kami <laughs> kahit malalaki ang alon. Ah, inabot kami ng habagat mga idol. Yan po'y huli nung dalawa oh, <laughs> ni Delmar at saka ni Sunshine Grace. Yan po may huli. Daming huli yan.
Oh, malaki yung shock ng ano.
Na dami pala nating huli ah.
Yan oh.
Wala.
Ayan guys, oh. Ba, marami ano.
Ayan guys, daming huli.
Na? Kuha na kamo. Dampot na. Tinaktak na po.
Mga idol, shout out. Ah, nandito na po kami sa punduhan.
Yan ang huli niya.
Oh, yan oh. Ay, ari lang po ang nahuli ko mga idol oh. Yan ang inabot na po kami ng lakas mga idol. Yan mga idol.
Kumalat na po. Oo, ang galing ni Papa Willie.
Oo.
Makukuhuli hipon.
Are oh. Mga idol. Ariyabaw. <laughs> Wala po akong ibang huling malalaki mga idol. Yan.
May lato.
Oo, ay, yan lang po lang huli ko. Naku mga idol. Oh, may pang-ulam na kami.
Pang-ulam naman.
Pang-ulam na.
Okay. Oh, shout out na lang po sa inyo mga idol. At sa mga kaganador, sa mga subscriber namin, maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa amin.
Yan mga kaganador, maraming maraming salamat pong muli sa inyong walang sawang panonood ng ating mga video. At kung bago ka sa channel namin ay huwag mo nang kalimutang pindutin yung notification bell at saka mag-subscribe na po kayo. At nang lagi kayong nakakapanood po ng aming mga adventure sa ating karagatan. Yan, kasama natin ang mga hindi nakapag-outro, <laughs> nakapag-intro kanina. Ayan, kaya wala si Kuya Aldrin at may mahalagang bagay na ginawa. Ay, yan ang nang nagka-camera natin ang naghapin. <laughs> Ayan. Ayan, maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.